Siguro ano po, Japanese po.
Um, para sa akin po, ano, Pilipino po pa rin.
Canadian po.
I'll still choose being a Filipino.
Hi guys, this is Seth Donka and welcome back to Opinionated, giving you unfiltered and unscripted opinions straight from the streets. Isang kababayan na naman natin ang nakaahon sa kahirapan. That is a common joke here in the Philippines. Pati na rin yung joke na gusto ko na lang maging kangaroo sa Australia, di ba? Para talon-talon na lang. <laughs> This is all in the hopes of having a better life. And I mean, looking at our country with the poor commute system, the flooding, the poverty, the corruption, ay nako, hindi na malabo na there is some truth to these jokes. So today, we're hitting the streets to ask, kung hindi ka Pilipino, anong nationality gusto mo at bakit? Let's go!
Siguro ano po, Japanese po. Gusto ko po yung kung paano po sila marespeto po, hindi lang po sa tao, kundi rin po sa paligid po nila. Unlike po sa Philippines po na kahit gaano ka pa ka respeto sa mga tao, kung sa paligid wala rin naman. So, tabingi pa rin po. Ayun.
I'll still choose being a Filipino. Kasi, first of all, marami pa rin naman magandang kultura yung Pilipinas and I really like the respect that people give here.
Not really specific na race, but gusto ko ma-experience tumira sa Europe banda. Parang nagagandahan ako sa environment doon.
Canadian po. Since yung sister ko po and some of my nephews are actually citizens there. And they've told me stories about kung gaano kaganda yung healthcare system nila and kung gaano kaganda po yung lifestyle nila doon. Although ngayon parang costly pa rin po siya kasi syempre po nanggaling din sila dito sa Philippines, then nag-migrate lang.
Um, para sa akin po, ano, Pilipino po pa rin. Wala pong ano eh, sumasagi po sa isip ko na ibang nationality.
Indiano po. Kasi I want to challenge myself po to eat um, exotic food.
Siguro po ano, Japanese, since um, yung relatives ko din po currently nasa Japan. Tapos parang nakwento din po nila about sa government nila and yung parang transportation system nila. Very accessible, which is parang nakakainggit kasi sa atin parang ang hirap ng commuting ano natin.
Siguro po sa akin maging ano po, Greek. Ang ganda po ng genes nila. Fascinated din po kasi ako sa myth po nila, sa Greek mythology.
Thai. Kasi po, gusto ko po yung culture nila. Well, gusto ko rin naman po yung sa Filipino. Parang mas open po sila when it comes to L G B T community po. Dito po kasi sa Philippines, against po sila since the Philippines po is mostly Catholic po yung mga nandito.
Japanese. Well, I like their culture kasi tapos masasaya din yung mga events, festivals, and I wanna try authentic Japanese foods. Ayun, yun lang.
Hindi ko babaguhin yung pagiging Filipino ko kasi meron din namang mga unique na bagay sa bansa natin kahit sa anong countries. Lahat ng bansa merong may offer, so hindi ko rin masasabi na mas maganda yung ibang bansa kaysa sa atin.
Um, I guess it would have to be po yung parang system of governance po nila. Or although hindi po necessarily yung parliamentary system, pati yung healthcare din po. Kasi we can see na talagang ang laki po ng crisis ng healthcare system natin dito sa Pilipinas. And sa P G H pa lang parang uh, nahihirapan na po silang pumila dahil nga po sa mga nagdaang uh, budget cuts. And basta po, I feel like in general, we just have to fi- fix that aspect of our system po.
Iba po yung ano, pagiging hospitality po ng mga Pilipino po, tsaka po yung pagiging, yung iba po makasalamuha po, kumbaga sa kapwa po.
Yung openness po nila sa mga ibang genders po, sa SOGIE po.
Yung transportation system nga po, kasi sa kanila po parang very convenient lang po yung pag-commute. Sa atin, ang sobrang hassle po niya.
Well, grabe kasi yung support nila when it comes to their um, animation. Diba, alam naman natin dito sa Philippines na kulang yung initiatives, kulang yung support, well, especially from the government. Kumbaga, hindi natin na uh, bibigyan ng opportunities yung mga animators natin na uh, ma-maximize yung potential nila. So I think, yeah.
I think the empathy. Naawa pa rin sila sa tao and mostly they choose to help people pa rin.
Um, one thing that I would like to improve dito is um, healthcare system. So briefly, I worked before going to, ano, going, pursuing after grad ng another postgrad degree, and mostly makikita mo talaga sa P G H. Super haba ng lines there. And sad doon kasi um, not everyone actually gets accommodated. So probably that's one thing that we could improve. Pero I think as of now, dito muna ako. <laughs>
Siguro yung pagiging friendly ng mga Pilipino kahit hindi mo ganun kakilala yung tao, meron pa rin hospitality na pinapakita yung mga tao.
And there you have it, some interesting opinions from the streets. You know, we may joke about all of this stuff, but it gives a poignant commentary on the socioeconomic challenges that Filipinos have to face. And at the end of the day, gusto lang naman natin ng maayos at maaliwalas na buhay. At hindi ba mas maganda sana kung hindi natin kailangan hanapin yun sa ibang bansa? What do you guys think? Well, if you like this episode, make sure to like, comment, and share. So I'll see you next week on Opinionated. This is Seth Donka. Goodbye.